So, good morning mga ka-Junkers. Ang oras na ay 7:21 na ng umaga. Ang araw po ngayon ay Tuesday, September 19 mga ka-Junkers. No? Magandang umaga sa inyo sa mga kayong panig ng mundo. So, update ko lang ulit kayo dito ako na sa junk shop mga ka-Junkers. No? Hindi ako nakalabas agad ng joyride. So, mamaya-maya mga ka-Junkers, no? Ito na yung time na may lakad kami ni Sir Jose. No? Kinontak niya ako kahapon na pwede ko daw siya samahan doon sa deliveran ng gulong. So, siya nakadiscover na ito, sasama niya lang ako. No? O yun, tapos pupuntahan namin yung kapatid niya doon sa nirerekta nila ng sibak. May nirerekta doon sila ng sibak na mas medyo mataas doon sa pinuntahan namin. Mga ka-Junkers. So, yun, nandito ako sa junk shop. So, ayan yung pa rin closure namin. Yun pa rin. So, ayan, walang katao-tao dito sa junk shop namin, mga ka-junkers, makikita nyo. Malinis. Ayan yung bayo ko, naglilinis siya. Ayan. Tuwing umaga dapat ganyan dito sa junk shop para hindi tayo mareklamo muli. No? So, ayun, mga ka-junkers, no? Tour ko kayo sa loob. So, ayan mga ka-junkers, no? Pasok tayo sa junk shop. Dati dito yung timbangan ko mga ka-junkers eh. Dalawa timbangan ko dati. Tatlo, ganun. So, ayan. Ayan. So, ayan yung bodega ko na. Ito na yung pinaka-bodega ko mga ka-junkers na bukod pa dun sa taas. So, ayan, may mga PET pa. Mga PET na galing sa hakot nila mga ka-junkers. Ayan. Bodega ko. Walang ka-ayos-ayos pa. So, ito yung mga tapalodo. Mga CPU. <coughs> Yan. Ito yung mga panta na naipon nila, na nabili.
100? O, yun pala, may 100 pa si Kuya Alvin.
Bakit? So, ayan mga ka-Junkers, no, good afternoon. So, dito kami, magkasama kami ni Sir Jose Medina ng Bulacan mga ka-Junkers. No? Dito kami sa Marulas, San Pablo. Dito kami ngayon mga ka-Junkers, no? May pipick upin siyang interior mga ka-Junkers, no? Susubukan niya, susugal siya daw rito. Tapos may bentahan siya ng interior. So hindi ko pa alam, baka isama niyo daw sa susunod. So dito may pipick upin siya. So ayan mga ka-Junkers, si Sir Jose nakabag na <laughs> yan. Nantin niya lang yung pinsan niya, yung may dala ng truck mga ka-Junkers, no? So update ulit kayo mamaya sa lakad namin. So ayan, siya yung may bag mga ka-Junkers. So eto mga ka-Junkers yung truck ni Sir Jose. Malaki, no? Ganda ng aluminum van niya, oh. So ayan yung tracking niya. Ganda. Kyle Jose. Ayan.
So, yung pagkakarga ng interior mga kajunkers, no? Nandun siya sa opisina mga kajunkers. So dito lang tayo sa labas dahil wala tayong kinalaman dyan. <laughs> So ayan.
So, good afternoon mga ka-junkers. Ayun na yung hakot nila Sir Jose dito sa Izumi Tires. Alright, malakas yung loob ni Sir Jose. Sinugalan niya yan mga ka-junkers, mga interior. So ayan. Hakot niya sa isang kumpanya. So yan mga ka-junkers, si Sir Jose kausap niya yung dispatcher ng nakausap niya rito.
At muli mga kajunkers, ako'y nagbabalik dahil ang oras na ay 8:37 na ng gabi mga kajunkers. No? Magandang gabi po sa inyo saan man kayong panig ng mundo. Ang araw po ngayon ay Miyerkules, September 20, 2023 na po mga kajunkers, no? So gabi ko na po ito matatapos sa ating video for today. So yung napanood nyo ng simula ng video to ay yung magkasama kami niya ni Sir Jose Medina ng Bulacan mga kajunkers, no? Dahil magkasama kami kagahapon, kinontak niya ako na kung pwede samahan ko siya sa pipick upan nila na mga interior. So may natuklasan kasi siya na o may gusto siyang sugalan na hanap buhay ulit tungkol sa pag bibili ng interior naman mga kajunkers, no? So sinamahan niya tayo doon, baka may matutunan din tayo doon mga kajunkers, no? Siyempre may natutunan din tayo doon. So, sa susunod na may nahakot siya doon na mga interior, hindi naman ganun karamihan. So pero may naiipon na siya mga kajunkers, no? So ganun kalakas yung loob ni Sir Medina na sabi niya nga eh sugalan daw niya muna, sugalan daw niya yon, no? At tingin naman daw niya mag-click naman daw siya doon. So yun ang magandang mindset mga kajunkers, no? So sa susunod nga daw ay isasama niya naman niya ako doon sa bentahan ng interior mga ka-junkers, no? So yung mga details na tungkol dyan, eh wala akong karapatan para ikwento yan sa inyo dahil linya niya yun, no? At wala akong kinalaman doon mga ka-junkers, no? So yun, huwag na natin patagalin ang ating video for today dahil magpa-price update tayo ng presyo ng Tanso Pula Class A, B at C dahil binato sa akin kagahapon, inabisuhan tayo ng ating binibentahan. So inabiso to sa akin no, kagahapon, September 19 mga ka-junkers. So huwag na natin patagalin. Hawak na kayo ng lapis at papel, sisimulan na natin yan in 5, 4, 3, 2, 1. Ilista nyo na yan. So ito mga ka-junkers, magsisimula tayo sa Pula Class C. Ang presyo ng Pula Class C sa ating rektahan ay 417 pesos na yan mga ka-junkers. At ang Pula Class B, presyo niyan sa aking rektahan ay 443 pesos na yan mga ka-junkers per kilo. At ang Pula Class A, ang presyo niyan sa ating rektahan ay 461 pesos na yan mga ka-junkers, no? So yung mga nabanggit kong price na yan ay gawin nyo lang yung guide, ipagkumpara nyo lang yan doon sa mga umahakot sa inyo o sa inyong mga pinagrerektahan na may bagong presyo ng Tanso Pula Class A, B at C. So yung abisong yan, hindi daw magtatagal yan, baka bukas magbago ulit yan mga ka-junkers, no? O sa mga susunod na araw. So tignan natin kung bababa o tataas muli ang presyo ng mga tanso at ng mga ibang kalakal mga ka-junkers, no? So yun mga ka-junkers, no? At sa mga nagko-comment sa akin, gustong magpasama sa mga rektahan o gustong magpaturo, no, mga ka-junkers, no? Pwede nyo kontakin sa aking Facebook page na Erwin Tambong Official mga ka-junkers, no? So yung mga, siyempre yan, meron niyang pa-GCash yan mga ka-junkers, no? Dahil tatrabahuhin natin yan, sasamahan ko kayo, papakilala ko kayo sa kumpanya. Kasi yung ibang nagko-comment hindi nakakaintindi mga <laughs> ka-junkers, no? So yun lang mga ka-junkers, no? At magandang gabi po sa inyo at abangan nyo yung mga susunod nating video. Medyo na delay lang yung ating paggawa ng video dahil nasa joyride ako mga ka-junkers, no? Pero sa mga susunod araw, baka bumalik na ako sa junk shop mga ka-junkers, no? So yun mga ka-junkers, no? At sana nagustuhan nyo ang video natin for today. Kung nagustuhan nyo naman, pakilike naman. Hindi pa kayo napag-subscribe dito sa aking channel, click nyo yung subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko pang mga video. So muli, ako po ang inyong ka-junkers na si Erwin. Kita-kita po tayo sa susunod. See you on my next vlog. Bye-bye mga ka-junkers.